What's up, mga kaagokok? Ito yung pagtira natin sa mamsa kaninang umaga. Ayun o, ang dami nila. Mga apat yata to. Kinuha ko yung saktong distansya dyan. Ito, medyo malaki-laki. So ito yung titirahin natin. Dyan banda. Yun, sapul. Ito yung kuha sa kamera na nasa pana natin. Yan o. Yun. So ito lang yung huli natin ngayon, mga kaagokok, kasi pagkatapos ito, biglang lumabo yung tubig. Shoutout pala sa ating TikTok friends. Ito siya. Napansin ko, mga kaagokok, puro TikTok followers yung nagpapa-shoutout sa atin. Hindi ko muna siya hinila, mga kaagokok, kasi sinecured ko talaga na nakabuka yung flappers. So nung nakita kong nakabuka, so hinila ko na agad dyan para hindi masayang yung isda. Yun, ang laki nito. Nasa good size na to, nasa 1 kilo yata to. Or 900 grams.